Nakatry na ba kayong mamukot sa tabing dagat sa kabahayan namin at makahuli ng maraming isdang Sibad2x dito sa isla namin? Kaya tara, samahan nyo kami sa aming pamukot, matawa at mag-enjoy na rin. What's up for today's video guys, ay kasama ko naman ulit ang mga kabataan dito sa raydakan ng pambot na doon sa kabahayan namin dahil mamukot kami ngayon for today's video. Sa puntong ito, patungo at pasulod na sa kabahayan namin ang kauban ko na mga bata sa pamukot dito. As you can see guys, sisimulan na nga rin nila ang pagtaan ng pukot dito sa tabing kabahayan namin. Tinarong talaga nila ang pagtaan para marami talaga ang mahuli nila na isda dito at dadaghan rin ang pipilit na isda dito. Sa wakas, tapos na rin sila sa pagtaan dito, din lumangoy na si Junior dahil magkuha ito ng bato para ipatingog sa ilalim ng dagat para makuratan ang mga isda at pupunta din pipilit ito sa pukot. As you can see, may lumabay na pambot sa aming pukot. At ngayon, kanila na dayon itong kinakapakapahan ang dagat patungo sa pukot para ang isda ay pipilit sa pukot. At habang busy pa sila sa pagkapakapa dito ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Vanji Badang Aquino at nangumusta siya sa Tanan Tagalingi dire sa Surigao del Sur. Shoutout din kay Jojo Physical, nagpapa-shoutout din siya sa Tagapapag. Shoutout rin kay Ankemper Alqueres Delvo, Barracuda Illumina, Eric Rufila Dakalo, Junami Dangkalan, Stick Ayan Evangelista, Kiliboy Adlawan from Davao City. Shoutout din kay Jovelyn Mabido Mantilla, Christy Di Asis Servida, Marily Abinsa Iligan, Bagona Faith the Second at Gilbert Trio. At sa sinong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dito para manotice ko at ma-shoutout ko sa mga long video ko. Sa puntong ito, nagsurvey na rin sila ng huli sa pukot at yan na at ito pa din tinanggal na dayon niya at dinalian na rin nila ang kanilang ginagawa. At nakailang oras, ito na lahat ang nahuli namin na sibad-sibad na isda sa aming pamukot dito sa tabing dagat ng kabahayan namin. At hanggang dito na lang tayo. Sana nag-enjoy kayo sa pamukot namin. At kung nag-enjoy kayo, please don't forget to subscribe, follow, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na gaya nitong video natin. At maraming maraming salamat pala sa mga Tagalugod na followers ko na laging sumusuporta sa mga vlog ko. Sa mga bashers rin na todo ba sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat din pala sa mga nag-enjoy sobra at tumawa sa strategy ng vlog ko sa pananalita ko. Alam nyo, masaya talaga ako dahil na-appreciate nyo ang ginagawa kong papatawa sa inyo. Sa uulitin, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. I hope na lagi niyong suportahan ang mga vlog ko para sa pag-abot ng aking mga pangarap at makatulong na rin sa inyo sa tamang panahon. God bless guys sa ating lahat. Again, thank you.